Hello guys, magandang umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Dito guys, palaot na naman tayo guys. Maaga tayong nakapain guys kasi nanudsod ako guys. Parang umuulan yata guys, oh. Oh. Makapal ang ulap guys. Oh. Simula na naman ang hangin guys, oh. Parang malaki siguro ang alon mamaya. Kasi nagsimula na ang hangin guys. Sige guys, mamaya na lang ulit guys pag nandun na tayo sa pwestuhanan guys. Mag-video na lang ako mamaya guys. At dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Dito tayo guys. Maalon guys masyado. Alon pa rin guys. Lakas ang hangin dito guys. Maalon.
Buti lang guys, hindi umulan. Malakas ang hangin dito guys, oh. At simula ng alon na malaki. Malalaking alon. Ganun pa rin guys, matumal masyado ang pahuli ngayon. Hindi permanente guys ang direksyon ng hangin. Kahit saan lang labas. At sige guys, dito lang muna guys. Mag video na lang ako mamaya pagdating na sa bahay guys. Kasi matumal masyado ang pahuli ngayon guys. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito guys, ang nahuli natin ngayon guys. 12 pinggan guys. Ngayon ng hapon nagpahuli guys ang isda. Kanina matumal masyado guys. Mabuti na lang pagkahapon guys nagpahuli. Ito guys oh. 12 pinggan. Ito guys. Guys. Kabayas. At ito halo guys.
Guys. Dilis. Dilis at salay-salay, halo guys. Ito lahat guys, oh. 12 pinggan guys. At sige guys. Dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat guys sa pagpanood. At ingat kayo palagi guys. Bye bye guys. Bukas na naman ulit guys.